Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kahit ikaw ay sinasaktan niya, ay naghahabol ka pa rin sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya minsan nalulungkot ka at napaisip ka kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. Dahil sa sobrang mahal mo siya, pero ikaw ay baliwala lang niya. Kaya gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng plastic o ziploc, lagyan mo lamang ito ng kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at kumuha ka rin ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong dahon ng laurel at kunin mo ang abo at ilagay ito sa plastic na inihanda mo na may kalahating kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat ito, ay itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong sobrang mababaliw sa kakahabol ang partner mo sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Basta gawin sa mabuti itong ritual at hilingin ng buong puso. At dalhin o itago ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.